Ngunit ang namumuhay ng masama ay mailalantad. Amazing morning again, mga master. Ang ating wisdom ngayong araw na to ay yung Proverbs chapter 10 verse 9. Nakalagay doon ay, "Whoever walks in integrity walk securely, but those who take crooked paths will be found out." Sa Tagalog, sa Kawikaan 10 verse 9, ang namumuhay ng tapat ay merong kapayapaan. Ngunit ang namumuhay ng masama, merong ginagawang hindi tama, ay mailalantad. So guys, lagi natin isipin yung integrity, napaka-importante. Huwag tayong gumawa ng bagay na nakakasira o nakakapanglamang ng ating kapwa. Dahil wala tayong kapayapaan doon, sigurado malalantad lahat ng ating gagawin na hindi tama. So yun lang, maraming salamat. Keep safe, stay healthy, never give up. See you at the top. God bless.